Kamusta mga kabeshi? Ako nga po ngayon ay sasakada dito sa Gibson. At mamaya, pagkatapos na yun ay saka ako bibili ng Pampers ni na Andres dito naman sa Wakobos. Sina Daddy lang po ay nagpark. Pupuntahan ko na lang mamaya. Ayan mga kabeshi, eto na po yung aking sinakada, plastic cover saka Manila paper. At pinapabili rin ako ni nanay ng kanyang record book. Ito na lang siguro. Ito na lang pala. At sabi ni parang katulad ng binili ko sa Kabeshis. Mas maliit. Nakadami estudyante pumipila. Nakapila na ako. Ayan mga kabeshi, ako po ay nakabili na ng Pampers at saka Cerelac. At ito yung aking mga sinakada. Oh, sakada na school supply. Let's go! Nakakatuwa daddy ang Gibson. Grabe, ang daming estudyante nakapila.
Oh.
Hopefully, one day ang Kabeshis ay ganun din.
Kami ni ay nagdo-drawing. Yes, why not?
Let's go!
Pag sinabi mong school supply, Kabeshi yung unang maisip mo.
Thank you, Lord. Yes, Gibson Kabeshi. Pwedeng ganun. <laughs> Thank you, Lord. Tayo uuwi na agad.
Okay, let's go na.
At si Bobby ay mag-aantay.
Yeah. Yes, go to your seat.
Ayan, at nandito na ulit ako sa ating store, sa aming store. Hawak-hawak ko si Bobby. At ako ay mag-a-arrange na ng ating mga sinakada. Oh, medyo magulo dito. At inayos ni Daddy itong kanyang computer. Ayusin ko na itong paninda.
The next day.
Good morning mga kabeshi! Mag-unboxing po tayo ngayon ng ating mga parcel na dumating. Balik na kompleto ko lang itong mga na-sold out na mga products dito sa Kabeshi. So meron na akong plastic, pang-repack ng Sanrio. Ito mas maganda na yung binili ko dati. At, oh! Oh!
<laughs>
<laughs> Grabe ba talaga pag may toddler ka? Oh my goodness! May ako naayusin ng maayos.
Yes, dito.
At itutuloy ko na ang aking unboxing.
Magaan lang naman yun pati.
Oo. Ganun talaga. Ito naman ay, meron ako mga binili ng mga pentel pen dati na mura lang para may alternative ang mga estudyante. Ito ay 10 pesos isa.
Pag minsan namamahalan sila doon, di ba meron ka nang dumating nun?
Etong Pilot, ay 48 pesos ang isa nito.
Yes. Pero may bumili na.
May mga bumibili naman. At lagi yung,
Pero pag minsan kasi may naghahanap, ma'am, wala pong mas mura dito, no?
ito ay tagta 10 pesos lang.
Yan. So meron tayong alternatives na mura.
Marker dati. At etong last, ito yung mabentang mabenta talaga. Ito yung kahit noon pang naandito ako, ay laging sold out.
Ay, bakit meron diyang illustration pala?
Baka may bumili hindi na inano.
Oo, that maibalik natin. At oo, mabilis siyang maano, malukot.
Mamaya ako na lang ibalik. Ito naman ay At saka ito ayusin ko din ah. Wow! Ito ang ating tape. Napakadami na aking binili.
Yung maliliit na.
Tingnan.
Kasi meron po dito si Mami Janet yung mga malalaki. Yan, may mga malalaki rin. So, yan naman ay mga small.
Tape natin.
Andres is small.
Small.
Not big, small.
Armac brand na ito. Para mas matibay. Oh, nang may binili ako dati.
Patingin niya. Ah, Amcor. Armac pala.
Armac.
Armac.
May binili ako dati tigli 5 piso ay hindi masyado mabenta.
So, ito din yung medyo branded. No? Maganda kasi ito. Yung 5 piso kasi, Mami, pagbuka mo, kusa nang nakahati-hati ito, oh.
Kaya
Pagbuka mo, kusa nang hati-hati. Yan, medyo matibay siya.
tibay, oo.
So, yun, may choices sila na mura. May choices din na medyo, ano, parang pang ang brand ay pang ano yan, pang National Bookstore, no?
Oo. Oo. Napag natin lagi ang National Book.
Yes. Pero may mga bata kasi na, ma'am, meron bang mas mura dito?
At nakakatuwa.
Meron po.
At nakakatuwa yung mga bata.
<laughs>
Uy, gano'n namumurahan sila sa atin. Ang presyo pa ay mas mura kaysa sa ibang tindahan. Oh, may gano'n.
Yes.
Ito sa daddy ah. Ano ba isang sticker?
<laughs> Wag na. So, yan ay pipresyohan mo pa isa-isa.
Oo.
Pipresyohan po ni Mami Janet iyan.
Salamat sa panonood mga kabeshi.
Yehey! God bless po sa lahat.
Tayo ay
Isang napakagandang umaga po. Ba't doon ay may nagbibilang?
si Andres po ay mahilig magbilang.
Yes.
Kahit saan kami pumunta ay talagang bilang ng bilang iyan. Kaya hindi ako mag-aano na mawawalan ako dito. At pag si Andres ang tatao ko, daddy.
<laughs> Bilang niya lahat yan. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa talaga.
Oh, ba't kulang na ng isa to?
<laughs>
<laughs>
Aba, yung pony niya nawala na. Sa sobrang lambot ng buhok.
Nilagyan ko ng Sanrio.
<laughs> Si Bobby po ay tulog. Binabantayan ni Mama.
1 hour later.
Nandito po si Bobby. <laughs> Yan. Magandang hapon po. Naglaga ng kamote si Eric. Nandito si Andres. Nandito si Mami. At nandito yung computer. Bakit kaya, Mami?
Yay! Ako ay nag-a-apply na for my monetization.
What?
At may mga few steps.
So, na-meet na po ni Janet yung requirements ni YouTube.
YouTube.
1,000 subscribers, which is 1,300 ka na yata. Lampas na, no? So, salamat po sa inyo. Kayo po iyon, no? Bawat isa sa inyo ay binubuo. Lahat po iyon ay kayo.
Yes.
Yan.
Yes.
Lahat po kayo ay mahalaga ang inyong bilang.
Yes.
At yung ano yun, yung isa, 4,000 watch hour.
Watch hours.
Yan, yun po yung dalawang requirement ni YouTube para makapag-apply ka sa kanya ng monetization program.
Monetization.
Yan. 1,000 subscribers and 4,000 watts hour. So, yun po. After nun, sasabihin ni YouTube na congratulations, you are now eligible to apply. So, yan po. Ina-apply na po ni Mami Janet at praying na walang masyadong problema, no?
Yes.
Kasi ano kanya eh. Pagka-apply mo, ano kanya, yung parang re-reviewin niya yung YouTube mo, ano yung mga in-upload mo, yung ganon. Tapos yung totoong account mo, ikaw ba talaga yan? So, yun lahat. Yan. So, yan po. Congratulations, Kabeshi! Yan.
Matamis yung kamote.
Woohoo! Oh, Mami, masarap daw. Kain-kain ka muna nang ikay ma-relax ng kamote. <laughs>
Hindi ka, ay, magpapatulong na ako dito sa'yo, Daddy.
Ah, sige.
Hindi na ako marunong sa setup.
Ayan, na set up na po. Check natin kung talagang may ads na. Oh, wala pa rin. Hindi pa rin napasok.
Yun yung mga una yata, Daddy. Ay, baka malaglag ikaw.
Ayan po, nanonood na kami ng vlog. Na-set up na ni Mami Janet yung kanyang Kabeshis na channel. At i-check natin kung may lalabas na ads.
Yes.
Wow! Excited!
Thank you so much, mga kabeshi.
Yeah, nandito rin si Layla.
Patuloy po kayong sumuporta. Thank you. Thank you, Leila.
<laughs> Woo! May ads, Mami!
Yay!
<laughs> Yeah!
Say yay!
May ads!
Thank you, Lord.
Wow, may ads na si Mami.
<laughs> Adidas.
Wow. Yes. Aba, dalawa.
<laughs>
<laughs> May isa pang ads.
Yehey.
Oh, happy.
<laughs>
No skip ads po.
Para kay Andres at Thomas po ito.
<laughs> Para kay Mami Janet. <laughs> Oh, mahaba rin yung ads.
Nakakatuwa. <laughs>
Oo, kay Vice Ganda naman. Oh.
No skip ads po. Thank you.
<laughs> Thank you po sa lahat. Oh. Kaka-set up lang namin guys sa inyong computer. Oh.
Kaka-set up lang.
Yes, meron na agad na.
Ah.
<laughs> Yay! Andres, happy? Are you happy sa achievement ng mami?
Andres happy? Yes.
Ah, yeah, happy daw. Yan po. Wow! Ay, happy!
Yan. Tapos ay meron na rin mga nakasabit.
Wow! May ads din naman si Kabeshi.
Ito mga kabeshi, meron na ako nakasabit. Saka ito.
<laughs>
5 piso lang. Isang piraso ito naman.